Hi guys, magluluto ako ng ulam ko. Ito yung ulam ko ngayon, lunch. Kasi yung hindi naman ako nagluto ng baon ng anak ko. Bibili na lang daw siya sa labas. Sasama siya sa kanyang mga friends, ka-office mate. Dahil hindi pa kami nakapamalengke. So yan, haluan ko ng itlog. Tapos yun na yung ulam ko. Yan. Nilipat ko na pala yung kalan ko banda dyan. Dito na yung pinggana na isa. Kasi nga tumutulo dyan banda. So dyan ko siya nilagay. Yung isa kong pingganan. Ayan. Patuluan. Tapos lagay. Ayan. Kasi nga pag umulan, tumutulas dyan. Kaya pinagpalit ko muna yung kalan. Tsaka yung dati. Ito kasi, dati dito nakalagay. Tapos ito, dito. Ay pag kasi tag-ulan na ngayon, umuulan-ulan, bigla na lang naulan. Dahil sira nga yung alulod dyan, naipit na ng building sa kabila kasi nga gumawa sila ng pader dyan. So naipit yung alulod. Kaya pag umulan, tumutulas dyan. So yan muna ang nilagay ko dyan. Dyan muna siya. Pag hindi naayos yung alulod, ayaw ko kasing ilagay yung kalan dyan. Kasi baka biglang bumuhos. O biglang bumigay yung ano dyan. So, aba, di baling mabasa yan siya kasi mga pinggan naman yan. Kaysa kung ito ang mabasa, yung kalan. Nilagyan ko ng itlog. Nilagyan ko ng egg. Yan po ang aking ulam ngayon, lunch. Simple. Basta ako lang po mag-isa. Kahit po ano pwede. Nagluluto lang ako sa umaga para baon ng anak ko. Ulam ko na rin yun siya hanggang gabi na nga minsan. Dahil hindi pa nakapamalengke, sa office na lang daw siya kakain. Sa kantin, sasama sa mga friends niya. Kaya ako, yan ang ulam ko. Lunch. Yan, okay na yan. Yan ang aking ulam for today. Lunch time. Tayo. Kain tayo. Kuha pala ako ng sandok. Kain tayo. Medyo nag ano-ano po ako ng bahay ngayon. Arrange-arrange ng bahay.
Pasok ng halaman. Para meron namang ano, tapos ito pa. Ayan, tapos ito pa, ayun. Sa altar. Ayan. Ay, mga ano ng anak ko. Mga medals. Tapos yan. Yan ang aming pinagkaabalahan ngayon. Nag-ayos-ayos muna ng aming palasyo. <laughs> Ayan po guys, kain muna tayo. Guys, ayan po mga buko. Ayan, kain po tayo. Nakapag, ano na. Ito po yung ulam ko. Kain po tayo ninyo. Kain tayo ninyo dyan, guys, sa inyong mga tahanan. Ganito po kapag ako lang mag-isa. Sana tuloy-tuloy na po ang panahon, wala nang bagyo. Parang dumaan na si Dindo. Para wala na pong ano sa panahon ng board exam ng anak ko sa Manila. Alam niyo ba po yung nangyaring bagyo na Carina noong July 24? Naiwan po siya ng masakit sa alaala sa bawat isa. Pero meron pong isang pamilya na sa panahon na rin yun ay nawala ang kanilang padre de pamilya. Hindi ko na lang po ano dito sa vlog ko, pero gusto ang pakikiramay namin sa pamilyang yun.
Yung taong naging mahalaga din sa buhay namin ng matagal na panahon. At siguro nga hanggang doon na lang talaga ibinigay ni Lord na buhay para sa kanya. Condolence po sa pamilya. Labis po kami nakikiramay. Dahil naging bahagi po ng buhay namin ang taong ito. Kaya nakikiramay po kami sa pamilya. Hindi ko na lang po i-mention. Pero kung sakaling nanonood sila sa vlog ko na ito, alam po nila yun. Labis po ang aming pakikiramay sa inyong pamilya. Pag-pray na lang natin na sana tahimik na siya sa pupuntahan niyang lugar. Wala nang problema dito sa lupa. At nandun na siya sa tahimik na lugar. Kung isasali ko po yung aking emosyon ay napakahirap. Pero ayun na lang po. Labis po kaming nakikiramay sa kanyang pamilya. Ako kagabi. Kasi yung mga office mate niya, nagbigay ng pa-cake sa kanya for inspiration sa kanyang board exam next month. Postpone nga dahil kay Karina. Tuloy pa rin ang pa-cake nila. At saka ano, may parang may palabok pa atang ano. Ito lang yung sabi ko, magdala lang ng kaunti. Kasi hindi na po ako kasi masyado sa matamis. Ayan, cake. Ano daw ito? Red velvet. Ayan, tikman natin, guys. Nakatikim na ako kagabi. Konti lang kinain ko. Tikman natin siya. Ayan. Yung kanyang ka-office mate na ano, pa-customize pa talaga nito. Thank you so much, mga friends ng anak ko. Ayan, guys. Ayan. Red velvet. Pinost ko nga to sa Facebook. Kasi nag-send sa akin yung anak ko ng picture kahapon. So, kaya ko lang umaga, pinost sa Facebook. Siyempre, nagpaalam muna ako sa kanya na, "Anak, pwede ko bang i-ano sa Facebook?" Sabi niya, "Okay lang, Ma." Kasi alam niya yung anak ko. May pagka-private person kasi yan.
Hindi lahat ng ano, nilalagay niya sa Facebook niya. Ako lang talaga ang atribida. Alam niyo na, matanda na ako, pagbigyan niyo na. <laughs> So, yung pag may mga ganito, pag may mga ano na about sa kanya, hindi naman sa akin, sa kanya, ipapaalam ko muna sa kanya na, pwede ko bang i-post yung picture mo na sinend mo sa akin kahapon about sa cake? Niya, okay lang ma. Kaya umaga, pinost ko sa Facebook ko, ito yun siya. Tikman ko na ito, matamis. Red velvet po ito. Red velvet. Kaya sabi ko, magdala lang siya ng konti kasi dalawa lang naman kami. Pakain na lahat ng sa opisina. Yung binigay sa kanya. Palabok at saka ano, cake. Yung kahapon, kumain sila sa opisina. Ang sarap. Ito lang naman po. Hindi ako masyadong nakakain ng matamis kasi. Lagyan natin sa mahiwagang ref. Guys, pagkatapos ko ng tanghalian kanina, naligo na rin ako. Ayan, tuyo na rin yung buhok ko. Ayan yung kulay ng buhok ko. Parang ano siya, dark brown. Ayan. Tapos kong kumain kanina, tapos kong kumain, naisipan kong maligo. Ay, hindi naman naisipan kasi kailangan naman talagang gawin yung maligo, no? Hindi naman yung naisipan. Talagang tayong tao ay kailangan natin ng maligo. Yung ating hygiene para ano, gumamit ako nito, baka sakaling malakas yung headset. Sana nga. Kasi wala pa po akong ano, wala pa akong mic para sa ano, vlogging. Yan. Nakaligpit na rin ako kanina. Ikot-ikot sa aking munting kusina. Yan. Yung building po dito ay tapos na.
Nakikita ko sa harapan kanina, ano na lang, nagla-landscaping sila. Tapos, yung merong naglilinis. Pero ano, kaunting ano na lang, parang kaunting finishing na lang sa iba. Banda rito. Pero, all over po. Tapos na po yan. Sabi nga, ano na, nag-post na po sila sa Facebook na available na po sila. Available na po yung room kasi tapos na. Tapos, sabi ng anak ko, dalawang tao daw sa isang room for 16,000. So, bali 8,000 one person. Maganda po naman talaga siya eh. Maganda po siya. Kaya lang, dalawang tao lang sa isang room. Bali, tag 8,000. Malaki po yan. Ano po yan siya, kompleto naman. Kung ikaw titira, wala ka nang dadalhin. Kung ikaw estudyante titira, wala ka nang dadalhin kasi kompleto daw yung buong, ano, kompleto daw yung buong unit. Kung ikaw estudyante, titira ka na lang. Kung taga malayong lugar ka, no need nang magdala ng mga bagay-bagay. Basta ka na lang titira. So, yung 8,000, kompleto na yun. Titira ka na lang. Tapos, ikaw na bahala sa buhay mo, magluto ka, ganyan, ganyan. Maganda po naman talaga siya. Kasi dalawang beses akong dumaan doon sa harapan niya. So, yan po siya. Close na po yan. Wala nang makita dyan. Wala na makitang araw dyan. Pero doon sa taas, kasi may bintana pa doon. Sa may hagdanan namin sa taas. Makikita pa po doon. Diba? Bago po akong ligo. Wala po yan kahit ano. Yung original na mukha. Mukha ng yun lang, mukha. <laughs> Mukha. Guys, magandang gabi. Sa power bank ko. Kasi loaded yung saksakan namin sa may sala. So, dito muna siya. Diyan ako nagcha-charge. Kasi ano na siya, lobat. Diba, ang ilong. Ang ilong ko ay nagmumurmur na naman ang ilong ko. Bigla na naman akong, ay, sorry. Bigla na naman akong inatsing. Katapos ko lang mag, ano, kumain ng tinapay. Tayo. Ayan, gabi na guys, oh. Gabi na. Gabi na.
Aming maliit. Gabi na po. Oh, diyan pa talaga uminom ng tubig. Galing na sa inuman niya. Diyan pa talaga uminom. Ayan na ba, ayan na. Oh. Ayan ang aking mga plants. Hello, good evening. Good evening. Meron akong ano, ayan o. Ito. Bulaklak yan. Gumamela na dilaw. Aking mga plants. <laughs> Hi. Saan kaya si Kalsi? Magsunod-sunod gina siya. Magsunod-sunod man ni, oh. Magsunod-sunod man ni Mama. <laughs> Eh? Wait. Wait. Eh. Ano sa ilaw? Aking prayer plant. Pagkahapon natitiklop. Ito nag-cut ako kanina. Nababad ko sa water. Ito din nag-cut ako. Kasi masyado na siyang mahaba. My plants. Yan. Ayan. Sipon ko, sumingga-singga. Halika. Ay. Wala na yung pagkain, oh. Ito pala yan. Ayaw na nito. Ano ito kain? Ayan, oh. Isa natin. Ayan. Kain na. Arte. Oh, ano pang gusto? Gusto niya bagong lagay. Kain na. Kainin mo na yun. Talaga. Kainin niya ito ng pusa doon. Tapos lumabas din. Ito lang nga, oh. Chismosa.